Dap, halika dito, Dap! Doon ka muna, mamaya na, syempre. <laughs>
Ikaw na! Ikaw na!
Halika, Dap!
Hi, Rek.
Ako na kayo. Okay. Hey, Rick! Chal, <laughs> uwi ka na.
Siya.
<laughs> Hindi mo na makikita si Romel, ang iyong papa.
O, di mo na makikita si Romel.
Hindi mo na rin makikita si Ricky. Aagawin na namin siya. Yes. Dapat salita ka! <laughs> Kumahiya kay Rick Rick. Si Rick Rick lang yan. <laughs> Basta Rick, huwag mo kalimutan pasalubong namin, ha?
Sa akin, piyaya lang.
Sa akin kahit ano, okay na yun. Basta mag-iingat ka na lang, ha? Parang ka naman mamamatay na. <laughs> Dami mo alam pa, gaya-gaya ka pa.
Hindi mong alam. Pa-YouTube, YouTube ka pa.
Mag-iingat ka, ha? Basta pag nandun ka na, pasahan mo kami ng testy. Wala na mag-aayos ng Friendster namin dito.
Hi, Rek. Sana hindi malunod ang barko mong sinasakyan. Kasi pa nalunod, sana di ka nalalapain ng, ng mga isda. <laughs>
May background music ka pa. Sosyal, ah. Bisyosang bakla talaga. Ano ba sasabihin namin? Wala na kami masabi. Basta ingat na lang. I love you. <laughs>
Tapos na?
Oo.
I love you too. Mwah. Mwah! <laughs> May internet din ba dun, Rek?